Mag-change na yan ng ano ha.
Basa, basa.
Change na yan ng milk ha.
Basa, basa.
Hindi na Gain Plus ha. No more Gain Plus na ha.
No more na siya gatas, Lex.
Nido na ha.
Ay, nido na.
Back to Nido ka na.
Naku.
Ay, hindi pala siya nagni-Nido pala ever since. Ha? Kawawa naman ang bebe namin.
Ay, nag-cry na siya, Lex.
Ano yan? Gain Plus pa rin.
Hindi.
Para ano na.
Hindi ko puso.
Kasi big ka naman na eh.
Hindi ka na mag-milk.
Kumakain ka na Kumakain ka na rin naman ng ice cream.
Tapos ng diaper ulit.
Ng chips. Tapos training ka na rin namin sa diaper. No more diaper na.
Wala, paano pagka uuo siya yung ganong kalaki?
Sasaluhin na lang ng daddy.
Kawawa naman siya, Lex.
Kawawa naman. Mahal-mahal kasi ng Gain Plus eh, tsaka ng pediasure eh. Sana kung nagmura na sila, tumaas lalo.
Magkano ba mura gusto mo?
Ngayon nabibili ni daddy ng 537, ngayon 600 na. 400 grams.
Ano bang Wala pang 3 araw?
3 araw lang. Kawawa naman tayo.
Isang garapon nga.